Hello, welcome sa may ano, sa akong YouTube channel. Salamat gid sa mga subscribers, ano. Oh, sa kami sa National Bookstore. Amo ning mga ano, ano pangita nyo?
Cattleya.
Amo yung taga Iloilo. Kita ko sa Iloilo. Ay ko sa Iloilo City, ari ko sa Bacolod kay halin, no. So amo ni sila, no, shout out mo sa hambal mo sa mga kilala mo, bi. Kilala mo das Iloilo? Ano hambal mo?
Shout out sa asawa ko ah. Si Liza Sobera, ay, Superano.
<laughs> Ay, nalipat ka sa ngalan sa asawa mo?
<laughs> Liza Marrero.
Ay, kadua ya.
Ang bata ko si Zion Charles.
Ay, isa lang ha.
Ah, may bata ko siya.
Wala ko kilala.
Isa?
Wala ko kilala kay hindi ko taga dire, taga Mindoro ako.
Ah, taga Mindoro ka? Kay G Falcon niya gali. Siya ya.
Shout out lang da kay Sir Marco, wala pa rin jowa.
Naghahanap.
Walang jowa.
Wanted. So, amo ni sila, oh. Mga bago, taga mga subscribers. Amo lang sila. Bye-bye. Thank you, guys, mga palangga. Thank you.